Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang iba't ibang reaksyon po ng mga netizens dito po sa nangyaring interview kay Sylvia Sanchez, kung saan siya nga po ay natanong anong araw ba ang kanyang reaksyon dito po sa mga madalas at uh, dumarami po, no, patuloy na pagdami ng revelasyon ng mga celebrities na naghihiwalay, dahil alam naman po natin sa sarswela nila na ito pong si Maine Mendoza ay di umano, kasal na po, ay kasal na raw po, no? Pinapalabas silang kasal na raw po ito kay uh, dito po sa kanyang anak. Ayoko lang banggitin ang kanyang pangalan, ano? At uh, maraming maraming salamat po sa inyong paghihintay. Nung nakaraan po ako po ay nawala dahil sa sakit. At ayun nga po, no? Nabinat na naman po ako. At ngayon, uh, masasabi ko na I'm, I'm getting stronger, no? Uh, medyo umu-okay-okay na po ang aking pakiramdam. Naisipon lang po ulit at masakit-sakit pa po ang aking kasukasuhan. I don't know what happened, pero ako po yung magpapacheck up na po bukas, ano? <laughs> At uh, sana nga po mag magtuloy-tuloy po yung magandang uh, pakiramdam. At bukod nga po riyan, ano, pag-uusapan din po natin ang uh, nalalapit po na pagsasama po ni Maine Mendoza at Aldenrichards dito naman po sa ating inaabangan na Bingo Plus, kung saan fifty million nga po ang kanilang ipapamudmod. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan niyo munang magpa... Uh, al- alam niyo yan, hindi lang naman sa pagpapasalamat to, pero hayaan niyo munang uh, i-appreciate ko po no, lahat ng mga effort na binibigay ninyo for Maine and Alden until now. Thank you so much po. At uh, naririto nga mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Christy Asilo. Sabi niya rito, Mister Pinas, balita, eh, engaged na pala si, si Alden at saka si Kat, at balita sa isang vlog, ikakasal na pala si Alden at Kat. Ang ganda ng wedding gown ni Kat, ano, mahal yun, gusto, uh, yung gusto ni Alden. Dahil special si Kat sa kanya, malapit na siyang ikasal, kaya pala may ring pang uh, na suot pareho, no, ang dalawa. Mister Pinas, totoo ba ito? Nakita ito sa vlog, uh, At si Kat din ang nagsabi na ikakasal sila. Bakit hindi pa sila umamin? Dalawa ni Maine, ano, para hindi na kami umasa ng dalawa. Sana mabasa mo ito, kaya binabalikan ko ang vlog mo, Mister Pinas. Uh, ito ho, ano, ay uh, wala po. Wala pong katotohanan, wala pong nagsasabi ng ganyan sa kanilang mga panig. Lalong-lalo na po nung uh, kung maalala ninyo, no, ang last interview ni Aldenrichards, nagalit pa nga po siya sa pagdadawit ng kanyang pangalan sa hiwalayang uh, Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Wala pong katotohanan yan. Okay? Hayaan nyo pong hayaan nyo pong paniwalain ng mga fans nila, ng, ng, ng fans ni Kathryn at saka ni, ng mga Aldenatics na toxic, ano? <laughs> Ang uh, kani-kanilang mga uh, hallucinations. Okay? Kaya sila yung sila, sila nang sila na ang nagsasabing delulo ang mga Alden fans, pero ano pinagkaiba nila dito, di ba? Para naman sa ikalawa natin komento, ito naman po yung mula kay Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, invite him and I will be out. Katagang binitawan ni Alden, and I'm sure it's Notski, but I believe that Tadhana will pave a way for Alden and Maine. He will make sure no one can separate the two. Aalisin niya ang lahat ng uh, balakid along the way just for AlDub. At malay natin, muli ipakita ni Tadhana ang uh, magic and power of Alden and Maine, and the people will be webbed by their one-of-a-kind of uh, magic, ano, that uh, only AlDub, uh, only AlDub can do. Mister Pinas, you're right. I'm not entertaining any negative thoughts because I believe in the power of positive thinking. Besides, Tadhana is very busy preparing a way for AlDub that no one can, uh, that no one is permitted to destroy. Destroy it and you will answer the consequences. Tadhana will say, uh, will stay at the venue for AlDub. And I agree with your statement, ano, Miss Gina Torrico. Uh, he will make sure talaga, no, na talagang yun at yun ang mangyari. Pero in the meantime, dahil ito nga po yung itinatakbo ng uh, uh, sabihin na po natin showbiz, uh, showbiz careers nila, eh kinakailangan muna magpasakop sa may kanya ng kontrata. Diba? Ganun naman po talaga sa loob ng ang kalakalar, kalakaran sa loob ng showbiz. At uh, ang huli naman natin komento, ito naman po yung mula kay Miss Elena Morao. Sabi niya rito, good morning, Mister Pinas. Salamat sa pagbasa ng message ko, no? Uh, malayo pang event ng uh, Bingo Plus, pero ang dami ng gustong humadlang sa pagsasama ni R J and Meng. Very obvious na takot na takot talaga sila na magsama uli ang AlDub dahil mabubuhay muli ang siglang ang signa, ang sigla ng phenomenal couple. Well, sa totoo lang po, natatakot sila dahil nandun niya mapagbuyo. 'Di ba? Given na yun eh, nandun si Maine at saka si Alden, ano? Pero nandun, yung, nandun po yung mapagbuyo si uh, Vice Ganda. Pag yan po ay nagpatuloy ng nagpatuloy na Ibuyo ng ibuyo niya si Maine at saka si Alden, ay siguradong magkakagulo na naman po ang lahat. Diba? So this past four days po, nakatutok po tayo sa mga ganap kay Aldenrichards. Nandyan yung nag-taping po siya, no? Nakita niyo naman po yan. At uh, nandyan din po yung mga pa-interview ni Alden na, na, na titigilan niyo muna ang pagiging mabait sa roles, no? At uh, sa pulang araw, tama ba? Pulang araw ba yan? Yung pulang araw na tinutukoy nila, eh, ibang Aldenrichards daw po makikita natin dito. Sila pong nagsabi nun. Okay? At uh, bukod nga riyan, ano, uh, atin naman pong pag-usapan ang isa sa mga sentro ng ating mga updates kung saan lahat nga po, napakarami pong netizens na pong nagpa-follow kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards ang nagbigay po ng komento rito. Ano nga bang nangyari kung saan si Sylvia Sanchez ay uh, tinanong ho, no? Tinanong nila, bakit to, uh, bakit ano ho ang inyong masasabi dito ho sa uh, mga madalas na madalas na naghihiwalay, no? Mga celebrities na hindi natin alam po kung for the clout na lang o para hakot views na lang. No, yan ho yung uh, kanilang mga katanungan. At uh, ito nga po si Sylvia, Sylvia, no, eh, may uh, mga sinagot naman siya. No, ang layo ng kanyang sagot dun sa tanong na yon. Pero ang kanyang gustong i-highlight dito, masaya naman daw po itong si Menggay, no? Dito sa kanyang anak. Pero hindi yun yung napansin ng mga netizens dahil napaka, napaka-bias, ano? Napaka-bias ng kanilang nakita sa kasagutan nito pong uh, uh, nito pong uh, nagsasabi, no, na, na ganitong araw, ganito ganyan. Ayoko na ho siyang pangalanan pa. <laughs> Okay, no? Uh, basta ho, si Ibyang na lang. Ayan na lang ang tawag natin, okay? Si Ibyang ho ang uh, nagsasagot, no, kung saan eh, pinopromote nga po niya kung gaano araw ba ka-sweet. Sweet na sweet naman daw po sa isa't isa yung dalawa, kaya wag daw ho magtataka. Wag daw ho magtataka na uh, marami na naghihiwalay pero yung dalawa hindi pa. Okay? So parang alam niyo yung sa mga kasagutan niyang ganun, ay nakaabang din talaga. Nakaabang din talaga yung, yung alam niyo, alam niyo, no? Hindi lang isa, kundi dalawa, hindi lang din tatlo. Marami nag-aabang sa paghihiwalay <laughs> na ito sa showbiz. Dahil pinalalabas nga nila sa showbiz na mag-asawa na nga po yung dalawa, di ba? At uh, bukod nga riyan, ano, sa Bingo Plus nga po, nasa fifty million na po, no, na and counting pa. Hindi lang po fifty uh, uh, million yan and counting pa. Ang ipamimigay po nitong si Maine Mendoza, si Aldenrichards at iba pang mga artista. Pero sabi ko nga sa inyo, hindi nga po sila mapakali na, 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 na nandoon si Maine Mendoza at Aldenrichards. Kaya until now, gumagawa po sila ng paraan. Okay? Dahil alam naman po natin yon na kapag uh, Uh, itinolerate nila yon at nandun si Vice Ganda. Alam niyo naman kung paano mag, uh, mambuyo ng tao itong si Vice Ganda. Talagang magte-trending at magte-trending, di ba? Actually, that's their plan. Pero sa nakikita ko, kung ipagpapatuloy yon, hindi na naman magkakasundo ang dalawang kampo, no? At speaking of dalawang kanto, congratulations kay Aldenrichards dahil isa po siya, no, sa mga brand ambassador ng gulong na Sailun. Kasama po itong si Catriona Gray. At uh, muli, pasensya na po at ngayon po ay medyo okay-okay na po ako. Uh, hindi na po nahuhu-, na nahihilo kapag uh, nakaharap po sa monitor. Maraming maraming salamat po. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.